Alright guys, so siyempre, our video for today, siyempre magmama sa bukas guys na ulam natin, no, para sarap na sarap siya sa pagkain. Ayan guys, so kitang-kita nyo naman ang laki-laki guys, no. So nabingwit lang nila dito sa may Jeddah, no, dito sa may Corniche, ayan guys. Kaya naman heto na at hihiwain natin guys, no, bibilis-bilisan na natin guys, no, para matapos na yung ating ginagawa, no, at mamarinate na. At para bukas ay siyempre mapaluluto na natin guys, no, maprito na natin, ayan, at babaunin na natin yan guys, no, papunta sa ating trabaho, no. So kita nyo naman kung gaano kalaki yan guys. So mga tatlong palad mo siguro yan guys, no, <laughs> ganyan kalaki yung bangus na yan guys. Tapos na ang ating, ayan, pang-ulam para bukas. Ayan guys, kita nyo naman, ano, ayan, hihimay-himayin muna natin guys, no. Sana matapos na kaagad. <laughs> Kanina pa ako naiinip. Ayan guys. At syempre, shout out, no, sa mga followers natin dyan guys. Ayan, kumusta po kayo? Ayan guys, so salamat sa inyong patuloy na pagsusuporta dito sa channel ni Jay Vlogersolo. Ayan guys, so syempre sulitin na natin, ano. Ayan, pagpatuloy lang natin ang ating, ayan, paglilinis sa ating isda. Ayan guys. At nang ako'y makapagpahinga na. <laughs> Pre, galing pa sa trabaho guys, no. So siyempre kailangan natin na magmarinate muna, no, para talaga bukas yan. Ayan guys, para naman ay masarap na masarap ang ating kainan. Ayan, para bukas. Ayan guys. So siyempre para matikman natin yung mga binibingwit nila dito sa Saudi Arabia. Ayan guys. Kasi naman, di ba, hindi pa tayo nakatikim ng isda na galing sa Corniche. Ayan <laughs> guys. Dito yan sa Corniche. Ayan guys, mga tambayan ng mga ibang lahi. Ayan. So, siyempre, yung mga Pinoy din, ayan guys, no. May mga tumatambay din dyan. Ayan. Sana all ay tumambay. Ayan guys. So ito na nga guys, no, natapos na yung ating, yung ginagawa guys, no. So nilagay ko na sa planggana guys, no. Huwag kayo mag-alala guys. At ayan, malinis, ano, sabunan natin ng maigi yan guys, kasi wala naman tayong malaking plato para dyan imamarinate. Ayan guys. So mamaya ililipat lang din natin sa plastic guys. Ayan. So pagtiyagaan na natin at pasensya na po. Ayan guys. Kasi dito na po naihalo kasi wala nga po tayong malaking, malaking, malaking planggana. Ayan, ang malaking planggana, malaking plato. Ayan guys. So ayan, ito na nga guys, no. Hindi natin patatagalan. Ayan, nakamarinate na po talaga yan guys. Ayan, napakasarap yan guys. Para bukas prituhin na lang. Ayan guys. So thank you so much. Ayan, sa mga nanonood dyan. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. At dito lamang po ang aking vlog sa araw na ito guys. Ayan, naway nasarapan kayo. <laughs> Ayan guys, sa kalokohan kong ginawa na ito. Ayan guys, yan ay bangus. Ayan, daing na bangus. Ayan. Yung bangus na nga guys, bangus sa dagat. Ayan guys. Thank you so much. Siyempre, thank you so much sa mga nagpa-follow dyan. Ayan guys. Bye-bye.